Yan yung nasira sa kanya. Bumitaw siya. Gawa muna ako ng sasakyan. Buti na lang, hindi ito yung nagamit namin. Kasi kung nagkataon, sira pala. Aabutin kami sa daan. Buti na lang, kada alis kami or mag long drive kami, chinecheck ko talaga yung sasakyan namin. Nung chinek ko nung umaga, nako, nasira yung CV axle niya. Sira siya. Kaya ngayon, papalitan ko. Nakabili na ako kahapon ng, bago kami umalis, pumunta sa paggagala, nakabili na ako ng CV axle na bago. 100 din. So, ako na ang gagawa. At siyempre, para makatipid-tipid tayo. Ang mahal pala pagpapagawa dito sa Canada. Kaya naman natin to. Graduate naman tayo ng ano, YouTube Academy. <laughs> YouTube Academy. Hindi, kaya naman. Kaya ko naman sigurong gawin to. Tsaka, siyempre, minsan, nung mabata pa ako, nakakita rin ako kung paano magawa ang tatay ko. Kaya medyo may alam din ako sa sasakyan ng paggagawa. May kaunting alam. Kaya yun. Ayan. Sira siya. Pakita ko sa inyo. Tigas. Yan guys, yung nasira sa kanya. CV axle, ano, ayan. Tanggal na, sira na siya. Kaya pala lumalagutok. Buti na lang hindi agad, hindi namin nabiyahe ng long, long drive. Buti na lang bumili ako nito. Kaya pala bumili ako nito eh. Tayo muna natin. Wala guys. Ngayon, hihilahin naman natin pag ganito.
Makakabili pa ng ano. Kung wala kasi akong size na 22. Ah, ano ba yan? Ano? Yan, 22. Dito. Kailangan kong bumili. Yan guys, natanggal na natin to. Nakabili na ako ng bagong socket na 22 mm. Ito siya. Hindi mas mabilis pagkagamit ay impact. Bubunutin ko na lang. Tanggal na siya. Tanggal na natin. Sira na talaga siya. Ito yung naririnig niya pagka lumiliko siya. Ano, iba na. Tapos naputol dito. Siguro. Na kaya papalitan ko na ng bago. Original pa to. Since ano to, model 2003. So palitan ko na siya. Malapit na. Hindi niya, buti hindi namin nagamit nung kahapon. Buti na check ko. Ito yung bago. Ikakabit natin. Sukatin natin kung pareho. Ah, dalawa naman. Ilang nut na lang ah, talagang pahirapan eh. Napalaban na. Isa. Ito. Ayos. Yan, okay na. Kakabit ko na lang ang gulong. Malapit na. Test naman natin. Ayos.
Ayos na guys. Wala na yung tunog niya pag naliko. Ayos na, natapos din. Katipid na naman ako. Buti na lang marunong tayong mag DIY. Buti na lang, ayos na. Nung nakaraan pa niya nararamdaman eh na may problema yung pag nagda-drive siya. Kaya ayan, nadali na natin, nagawa na. Nakatipid ulit tayo. Buti na lang eh, mayroon tayong kaunting kaalaman na nalalaman. Tsaka sa YouTube, malaking tulong yung YouTube. Tsaka ano, medyo may lakas tayo ng loob maggawa. Kasi ano, bata tayo, may yung tatay ko ano, nagagawa rin ng sasakyan. Kaya ayan, medyo meron tayong natutunan na konti kay tatay. Okay. Yun lang ang ating for today's video. Have a good weekend sa lahat. Bye!